Sige na, andito ko dito, andito dito. Ayun po ay ang araw ng uh, EDSA People Power uh, uh, Anniversary mga kapuknat, at yan po ang kaganapan dito sa may uh, EDSA Shrine. Ito naman yung mga uh, estudyante ng uh, Claret Seminary School. Ayan. Diyan yung mga kapulisan natin, nagbabantay. Dandahan ka lang. Alright. Ngayon po ay uh, pinagdiwang natin yung uh, People Power Revolution. Ayan. Yun yung kaganapan dito sa may uh, EDSA Shrine. Pag-live na ako eh. Mga kapare pala nandito. Halos mga ano to, seminaryan na nandito. Ay, dito, pila doon. Halata. Ay, karaban pala ito ni Imee, oh. Imee Marcos Caravan.